So ngayong araw guys, ang adventure nga pala natin ay maglalambat nga pala tayo dito sa ilog at nakahuli nga pala guys kami dito ng mga isdang tinatawag naming buwan-buwan at nakahuli rin nga pala guys kami dito ng tatlong perasong maliliit na tilapia. Kaya nga agad guys kami nagdupong ng apoy at dito nga pala guys kami magluluto. Kaya samahan nyo kami guys sa adventure at syempre sa food trip na naman natin ngayong araw. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, syempre may panibagong adventure na naman tayo at sa mga followers namin dyan na naghahanap ng mga adventure at mga long video natin ay eto na po. Araw-araw na nga pala guys tayo nag-a-upload ng mga long video natin. At bago guys natin simulan itong adventure natin, syempre para nga pala ito sa mga solid followers lang ito mga ginagawa namin video. At kung basher ka nga guys tapos magko-comment ka na naman dito, ay syempre baka naiinggit ka lang sa amin. May mga nababasa kasi kami guys na mga followers natin na nagre-request ng long adventure natin, kaya eto guys, gagawin na natin. Gusto kasi guys nila yung mahabang video at mas na-enjoy daw sila. So bale eto na nga guys, naglalakad na nga pala kami doon sa ilog kung saan kami maglalambat at makalipas nga lang guys ang ilang minutong paglalakad namin ay eto na, magtataan na guys kami nitong daladala naming lambat. Dito nga guys sa puntong to, hindi namin alam kung meron ba talaga kaming mahuhuli o meron kaming uulamin ngayong pananghalian. Pero bahala na yan guys, susubukan lang natin. Sa mga solid followers namin dyan, pa-request naman po, sana i-share nyo itong mga video at mga adventure natin. Meron nga pala guys ako i-share sa inyo no mga nakaraan kasi guys, may nababasa talaga ako mga basher pero nakakatawa lang guys, eh meron silang top fan badge sa kanilang taas ng pangalan. So ibig sabihin nun guys, palagi silang nanonood at nagko-comment dito sa mga video natin. Nakakatuwa lang guys na hindi lang talaga yung mga supporters natin yung nag-aabang ng mga video natin. Syempre yung mga basher din natin, pero okay lang yun. Basta kami tuloy-tuloy lang sa pangarap at sa mga adventure na gagawin namin magkakaibigan. Dito nga guys, pagkataan namin yung lambat ay nilabog na namin at eto nga pala guys yung mga tumitig dito sa lambat namin. Ito nga pala ay tinatawag naming isdang buwan-buwan. Medyo matinik nga lang pala guys itong isdang to pero okay na rin yan. At least kahit papano eh meron na guys tayong uulamin dito sa lugar na to. Dito nga guys sa lugar namin eh madalang talagang kainin yung mga ganitong isdang buwan-buwan kasi napakarami talaga guys nilang tinik. Pero dahil nga guys nandito tayo sa ilog at wala tayong choice eh talagang ipo-food trip natin ito. Pag nalagyan guys natin na medyo mahalang na suka, ayan eh panigaradong katalo na yan, makakakain na guys tayo ng maayos. Ganun lang naman talaga guys ang araw-araw na routine namin pag nagbablog kami. Talagang kung ano guys yung pwedeng pakinabangan at pwedeng ma-food trip ay talagang lulutuin at kukunin natin yan. Syempre alam nyo na guys, sanay tayo at lumaki tayo sa hirap kaya kaanong pwedeng pagtiyagaan natin ay talagang kinakain namin. Nilipat nga pala guys namin yung lambat dito sa kabilang side ng sasahan na to at susubukan guys namin kung meron kaming mahuli. Lalabugin nga lang guys natin yan para magsitakbuhan yung mga isda kung meron ba talagang isdang nagtatago dyan. Pero sa palagay ko guys, eh wala talaga. Medyo matagal guys kami naglabog sa part na yan pero wala man lang tumatalon miski isa. Ang kutob ko guys dito sa ilog na pinuntahan namin eh parang kinokuryente ito kaya wala masyado guys nabubuhay na similya. Pero kahit na ganun guys eh nakahuli pa rin tayo dito ng tatlong pirasong tilapia at okay na rin yan guys. Pagtsatsagaan na rin natin yung mga tilapia na yan kahit hindi ganun kalalaki. At least guys eh meron na rin tayong pang-ulam.
Sulit na rin guys yung pagod natin, eh, makakain na rin tayo ng tanghalian. At dahil nga guys magtatanghali na, tumabi lang kami dito sa may kabilang gilid tapos nag-asikaso ng mga nahuli naming isda. Sakto rin naman guys na napakarami rin mga panggatong dito sa gilid at ayan, gumana na naman guys yung pagiging Boy Scout natin. Kasama nga pala guys natin dyan yung camera girl natin. Syempre araw-araw natin kasama yan, kaso madalang lang magpakita sa video. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin namin sinimulan itong pagluluto natin at eto na nga pala guys yung tatlong tilapiyang nahuli namin. Grabe, buti na lang guys may nahuli tayong tatlong pirasong tilapia. At ayan guys, gutom na gutom na kami sa puntong yan. Nakakatuwa lang at meron na rin tayong pang-ulam kahit papaano. So bale, eto na nga pala guys yung mga nahuli nating isda. Ayan, naka, naka-ready na guys at pwede na kaming pumutrip dito sa may tabing ilog. Napakaganda guys ng view dito. Guys, kain tayo. Ayan, magdasal muna tayo. Ah, Lord, thank you po sa pagkain at pag-iingat. Amen. Amen. Eh, atake, atake.
Kain, kain. Sarap!
Ah, dal Rambola na oh.
Sarap!
Ilan nahuli natin tilapia? Dalawa. Mm.
Ano ba?
Dalawang tilapia at mga buwan-buwan. Habang kumakain kami guys, eh syempre gusto ko lang magpasalamat sa mga minamahal naming followers at mga palagi nagsishare ng mga video namin. Maraming maraming salamat sa mga nananatiling nanonood at nakasuporta sa aming team. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.